Magandang tanghali sa inyo mga kabingwit. Oh, meron po akong binuksang isang makina dito at ang sabi niya bigla daw huminto, no? Stock up, gano'n. Ngayon, kung kayo po'y pamilyar dun sa panonood ng channel ko sa YouTube, palagi ko sinasabi dun na meron pong isang kaso dito. Yan. Meron pong isang kaso na ang tawag dito, itong tornilyong ito ay umaangat. Oo. Ngayon, nangyari po yan. Tingnan niyo. Ayan o. O, ayan po ha. Sandali. O, ituturo ko sa inyo ha. Alin ba yung gumagalaw? Ito po, ito. May tornilyo yan eh. Ayan o, yung tornilyo, ayan o. Sabi ko, pag yan umangat at bumomba yan, kakalso yan dito sa granahe, di ba? Meron po ako ipinapaliwanag na gano'n. At yun po ay nangyari na ngayon. Ayan, tingnan nyo. Kaya po nagkaroon ng stock up kasi nga po, itong tornilyong ito, ayan, tingnan nyo, umangat siya at tumama siya rito sa granahe. Tingnan nyo. Pag pinuwersa mo yan, ayan, dito po nangyayari yung pagkabasag nitong granahe ito. Kasi nga po nakaangat yung tornilyong yun, kakalso yan sa ipin nito. At pag pinuwersa mo, yan po, mababasag yung ipin nito. Ayan, lalo lalaki ang problema. Kaya nga po, ang habilin ko ron, ayan, tornilyo ngayon, nakaangat na tingnan nyo. Ayan, nakaangat siya. O, ayan, tumama nga siya doon sa ano, granahe, tingnan nyo. Ito yung tornilyo, oh. Ito yung granahe. Ito mo, nakatukod siya ron na yan, oh. Nakatukod siya, oh. Oh, nakatukod siya. Eh, oh, ito mo. Oh, ayan, oh. Tumatama siya doon sa granahe, oh. At nakaangat yung tornilyo, ah. Ayan, tingnan nyo. Kaya nagkaroon ng stock up. Kaya nga sabi ko, huwag po natin pupuwersahin kapag nagkaroon ng ganyang klase na paghinto, no? Pag pinuwersa mo yan, aba itong ipin itong granahe ito, masisirain sa pamamagitan ng tornilyong yun. O, ayan. At ito po ay hindi nangyayari sa isang makina lang, kundi sa maraming makina, nagaganap po yan. O, ayan, maliwanag po yan, ha? O, ayan. O, di nangyayari na ngayon yung sinasabi ko. At ipinaliliwanag ko yun at nangyari na sa ngayon. Tingnan nyo, ayan.
Akatukod po yan, tingnan nyo. Hindi yan bubomba kasi, o, ito mo, tumatama sa granahe. O, kasi nga po, ito ay nakaangat. O, ngayon, lagi po natin tatandaan, pag nagkaroon po ng stock-up, ganun, huwag po natin yan pupuwersahin o ikutin, huwag. Pag nagkaroon ng stock-up, huwag niyo na po yan galawin. Itabi na ninyo yan o kaya dalhin sa akin para makita natin kung ano ang sanhi ng kanyang pagiging stock-up. Kaya katulad niyan, yan, umangat yung tornilyo, di ba? Yan, umaangat talaga yan. At ito ay nangyayari hindi lang po sa isang makina, kundi sa lahat ng makina na merong ganyang klase ng tornilyo na nasa ibabaw. Sigurado tatama po yan dito. Yun po yung nakita ko na, kaya binigyan ko kayo ng babala na yun ay hindi dapat puwersahin. Sa inyo, ay yung tornilyo, oh, yan, oh. Oh, nakatukod siya sa ipin ng granahe. Buti na lang kamo hindi yan pinuwersa. Kung hindi, basag po ang ipin na yan. O, sige po. Patuloy lang po kayo mag-subscribe dyan sa aking channel. At lahat po ng mga ganitong klaseng problema, aalamin po natin yan at ipakikita ko sa inyo at ipaliliwanag ko sa inyo bakit siya nagkakaganyan. Yan. Siyempre, kaikot, kaikot, di ko man ikot na ikot, ikot, di ka lumuwag, di ba? Ganun po yan, ito mo. Yan. O, sige po, salamat po sa inyong pagtangkilik at panonood. Yan. Sana maingatan din natin yung ating mga makina. Huwag po natin yan pupuwersahin. Salamat po. Ito po, si Chody, the repairman, laging nagpapaalala sa inyo.